Yung mga boss, hello vlog, <laughs> welcome to my guys. <laughs> Okay, on the way tayo pa uwi. Balikan natin yung madam ko mamayang 12:30. Lapit lang to sa bahay eh. Ayun, may pagawa si Master. Hello vlog, welcome to my guys. <laughs> Ayun. Ganito lang yung ano natin. Ganito lang muna yung video natin. Yun, sa mga gustong pumunta ng Riyadh, Saudi Arabia. Ay, meron nga pala akong ano, natawa ko dun sa ano, may nagtanong sa akin sa live, sabi <laughs> kung nire-rape raw ba yung ano, <laughs> yung mga Pinoy dito.
Di totoo yan.
Sabi ko naman, makalumang yun yung pinakamalaking kasinungalingan na kwento dito sa bansang Riyadh, Saudi Arabia. Yung sabing re-rapin ka pag wala kang balbas. Yun, isang malaking kalokohan <laughs> yun mga boss. Kasi takot nga silang magalit yung Pinoy <laughs> tapos re-rapin pa nila. Oras na dinutdot ka lang na kumbaga alam na binabastos ka o ginagago ka, syempre kung hindi ka naman ganon tapos binastos ka, syempre masusuntok mo.
Nice.
Yun, kaya hindi yun totoo mga boss. Hindi totoo yung pag wala kang balbas tapos yung nagpapahaba buhok. Yun, pag nagpabalbas kami, trip lang, trip lang na magpabalbas. Eh ngayon nga, katulad dito, trip ko magpahaba ng buhok. Yun. Pag ganun, trip-trip lang. Yung iba kasi talaga walang balbas. Yung iba naman, balbasero. Katulad ko, ano ko, araw-araw ako kailangan mag-ahit kasi nasita ko nung anak ko. Sabi nung anak ko, tanggalin ko raw <laughs> yung balbas ko kasi mukha na raw akong matanda. Yun, kaya ngayon hindi na ako nagpapahaba ng balbas sa bigote. <laughs> Yun, sinita ko ni Ace. Yun. Kaya yun, kaya yung mga ganong ano mga boss, malaking kasinungalingan yun, hindi yun totoo. Walang ganon dito mga boss. Kwentong barbero lang nun. Kung naalala ko nga dati, naalala ko nung bago ako mag-abroad, may nagkwento sa akin eh, yung mga sasakyan raw dito pag nabangga, yung truck. Kumbaga, magiging ano na lang daw, katawan na lang daw maiiwan. Ganun raw katindi yung banggaan dito. Yun, isa rin yun sa malaking kasinungalingan. <laughs> Doon naniwala rin ako, sabi ko nakakatakot naman pala sa ano, nakakatakot naman pala mag-abroad kasi katulad nun. Sabi ko katulad nun, baka pag nabangga ako, piping pipi talaga yung sasakyan. Tapos yola, pag nabangga ka pala dito, makakanjut lang yung likod ng sasakyan mo. Yun lang mga boss. Pero yung sabing piping pipi, hindi na raw makikita yung, hindi na raw makikilala yung tao, yung
Damn!
driver. Ganun raw mangyayari pag nabangga ka. Kaya yun mga boss, isa rin <laughs> yun sa matinding kasinungalingan. Kaya yun. Yahan nyo, gagawa ako ng video para ako rin yung ano, magpapatotoo yun. Okay mga boss, yun lang. Bali, nag short video lang tayo, tamang vlog-vlog lang tayo na ganito. Kasi on the way ako pa uwi mga boss. Drive lang ako. Try ko lang tong ano, hawak ko yung GoPro, may holder naman ako, saka hindi mahirap.
Nice.
Sobrang dali lang niyang ano, sobrang dali lang niyang kontrolin o i-vlog. Yan, tulad niya. Okay mga boss, yun lang. Masalam.